Tsaka hinalo.
Street side.
Babalag mo? Babalag mo?
The usual suspect. Yeah!
Shout out! Shout out!
Anan?
Shout out.
Pare, parang ano, parang lonely mo.
Ha?
Wala, puro heavy duty nakita namin doon.
Ha? Ganon? Ay, naman. Hindi niyo kasi ako inintay eh.
Nangina ako. Puta.
Tapos, dumaan kami sa Rapod. Wala kami.
Gumagano pa.
Nahilo na ako. Kulang ka naman tiyan ko. Sabi ko, kulang to.
Niloko kami.
Nawala.
Kung may konting rough road.
Rough road po.
Tangina, ang dami rough road.
Puta road.
Haba.
Konti.
Tatalas pa ng ano.
Hindi, sa bagay, sinabi niya konting rough road.
Ha?
Yung 3/4 ng daan.
Ha?
Nawawala ako. Nawawala. Eh, si Pops ba? Si Pops nag-like.
Yes.
Shout out.
May sinasabi ka kanina dyan? Ano sinasabi mo?
Oo.
Ano sinasabi mo?
Oo nga, hindi.
Saan?
Tungkol kay Aldrin?
Ha? Kay Aldrin? Hindi. Birthday! Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday, di ba?
Happy birthday,
Happy birthday!
Bernard, birthday ni Aldrin.
Rodri!
Happy birthday.
Happy birthday.
Ano yung family?
Street side.
Family size lang, pare.
Lilac.
Kung pagka yung super size, wala na.
Ha? Ano naman sinasabi mo? May sinasabi ka kanina eh.
Sinasabi ko nga kanina eh. Ano nga?
Narinig ko ba yun? Narinig ko ba yun? Fernan, narinig mo?
Hindi ko nga oo, kanina may sinasabi.
Narinig mo, narinig mo?
Hindi ko matandaan ko.
Ako, hindi ko kasi narinig eh. Kaya tinatanong ko sa inyo eh. Ikaw, Jun, narinig mo? Medyo.
Medyo, pero hindi ako sure.
Parang magka-honeycomb.
Magka-honeycomb siya.
Oo, oh,
Magkano bili nyo kanina?
250.
Ano? Malaki?
Bilog.
Bilog.
Ginebra bilog.
Ah, mahal naman. Ginebra bilog.
Oo nga eh, parang napamahal.
Mahal ah. Pero mukhang original siguro. Kaya ganun. Kaya mahal.
Tinikman ko, lasang honey naman.
Ha?
<laughs> Lasang honey naman.
Hindi lasang hotcake.
Hindi. <laughs>
Pero mahal yun ha. 250.
Ano sa hotcake?
Ganun lang. Isang bilog.
Ang tawag sa hotcake? Anong brand yun?
Aunt Jemima. Hindi. Yeah, isang tatak yun, Aunt Jemima. Maple syrup.
Maple syrup.
Yung maple. Yung brown yan eh. Tsaka yung light, tsaka brown, di ba? Dark, yung original. Yung light, yun ang ano, kamukha nun, light.
Si Aunt Jemima. Nandun ako, Aunt Jemima lang parati ang Ano sa laman ng advertisement.
Di ba yun yung kasama ni Vice Ganda? Mimay ba yun? Maymay? Kasama ni Vice Ganda sa McDonald's, sabi ng mami mo na, paano naging Maymay?
Si Maymay yan. Maymay yan dati.
Ay, siya na ba yun?
Oo, yun yun.
Oo.
Si Maymay?
Sabi ng mami niya, ano? Paano naging artista yan?
Ganda ngayon, oh. Ganda naman ngayon ni Maymay, oh.
Singer. Singer.
Bata lang yun, kaya nagaganda ko.
Hindi, oh. Oo naman sobra.
Magaling lang.
<laughs> Ay, sorry! Naka-YouTube ka pala! <laughs> Ano yan, live? <laughs>
Ah, live to.
Live! Oo, hindi na
Hindi na mabubura. <laughs> Hindi na may edit.
Taga soft drinks, eh, no?
Naubos niyo ba yung soft drinks kanina?
Ha?
Naubos niyo yung soft drinks?
Oo.
Aba, naubos.
Nakishare ko eh.
Ah! Hindi nakatiis!
Mukha akong ganun eh.
Hindi nakatiis!
Konti lang.
<laughs> Ano, konti lang, konti lang, ano?
Kaya siguro sumakit ulo ko.
Shot. Isang shot. Nag-shot eh.
Ayun, soft drink. Miss, pakiuna soft drinks. Pwede. Soft drinks.
Ay, ako tubig, miss.
Soft drinks, pakiuna.
Oh, tsaka tubig, please.
Yung tubig daw at tubig. Ba tayo hindi ka mag soft drinks? Ha? Kailangan mga soft drinks, pare. Kasi bibiyahe ka pa eh.
Sumobra na nga siya.
Sugar Rush.
Bibiyahe ka pa eh.
Bumili pa si Jerry ng dalawang ano kanina, Prima Blend.
Ah. Prima Blend.
Alam mo yun?
Oo, oh, lahat sa San Mateo?
Oo.
Sana binili mo ako. Bakit? Buhit.
Wala, di ka sumama eh.
Kalimutan mo ako eh. Magkano na ngayon yan?
260 something.
Ano pa rin?
265.
Pianono?
Hindi, binili niya yun eh.
Gusto ko pa man dumaan doon sa ano, doon sa Montalban.
Oh, ang ganda!
Oo, ang ganda kaya doon.
Hanggang racing. <laughs>
Pinanood ko yung ano noon eh. Pinanood ko yung vlog noon. May talagang ano.
Ay puta, dapat pala yung pinanood na tayo naliligaw-ligaw doon.
Bakit?
Nagkaligaw-ligaw kami palabas. Imbis na papunta kami ng
Yung ano, lalabas nyo, Isay Road ba yun?
yung may ano, Mayon Street.
Yun eh. Oo.
Igay Road.
Igay Road, yun nga yun.
Oh. Doon kami pumasok. Actually, dumaan kami ron pabalik.
Yun, tama naman yun eh. Tama naman yung Igay Road eh.
Hindi, yung pagdating Montalban, kung saan kami dinala ng ano, nag-refer ng Waze.
Hindi, tama yun. Montalban. Anyways.
Teka, eh, Rodriguez Highway, di ka kanan lang kayo sa ano.
Hindi, parang gusto kami padaanin sa Daang Bakal.
Hindi.
Oo nga, kasi traffic.
Eh kasi punta kami ng ano eh, Prima Blend. <laughs>
Oo. Hindi, talaga, ano, pag traffic, daang bakal ka talaga papadaanin.
Oo. Pinapaikot tayo ng Daang Bakal, di ko sinunod eh.
Parallel lang naman yun eh.
Oo.
Ano tawag dyan?
Really?
Philly steak.
Phillies ba ta? Oh, Philly steak.
Overload.
Overload. And this one is
4 cheese.
4 cheese pizza. Alright.
Hindi mo overload yan eh. Yung isang overload.
Ayan, thank you.
Ang sarap.
Hindi, ito yung ano ah. In-order natin ah.
Yung may pepperoni ang overload.
Siyempre. Pepsi.
Dapat overload na lang ginawa ko.
Ha?